Minsan, ang isang malaking hadlang sa pag-unlad at paglago ay ang ating kaisipan na tayo ay bilanggo na ng mga bagay na araw-araw nating ginagawa. Kadalasan nasasabi natin, eh ganito na lang lagi, na nauuwi sa pagliit ng ating mga pangarap. Hindi na bago ang makarinig ka ng mga magulang na kapag tinanong mo kung ano pangarap nila, ay magsasabi na lang na, ah, basta makatapos ang aming anak ay ayos na kami. Bagamat marangal ang pangarap na yan, at sa panahon natin ay magastos din naman ang pag-aaral, kaya't mahal na din ang pangarap na yan. Eh ang nakakalungkot ay parang wala nang pangarap na hihigit pa doon, na para bang pati ang pangarap ay limitado na rin. Di ba may kasabihan na libre ang mangarap? Pero bakit yung iba parang hindi na din makuhang mangarap ng malaki at natatali na lamang sa limitadong ambisyon? Ang sagot dyan ay meron tayong bilangguan sa ating isipan na tila naglilimita sa kalayaang mangarap, magkaroon ng pag-asa at tumanaw sa mas mainam na kinabukasan. Nangyayari yan kapag nagkakasakit tayo. Yun bang kaisipan na ganito na for life, kaya mabuhay lang, okay na. Wala nang pangapangarap pa. Kapag ka bumabagsak tayo, na yung pagod nating isipan at kalooban ay ayaw nang sumubok at yung failure na ang nagde-define sa ating buhay. Minsan yung mahabang panahon ng pananatili sa paggawa ng isang bagay ay kumukondisyon din sa ating isipan na hanggang dito na lang. Minsan parang magulang na wala ng ibang pinangarap kundi makaraos sa bawat araw. Uulitin ko, marangal ang pangarap na yan pero pangarap na nagkakaroon ng hangganan. Ang tanong tuloy ay ito, yan na bang mga limitasyon ang magde-define ng buhay natin? Dahil ba nagkamali ka ay kulong ka na sa epekto ng pagkakamali mo? Dahil ba bumagsak ka ay mananatili ka ng lugmok? Baka naman bilanggo ka na sa iyong isipan ng mga negatibong bagay na ito. At maaaring ang mga negatibong bagay na sa isip mo ang nagdidikta kung hanggang saan ka na lang. Ang ganda ng sabi ng Bible. Purihin natin ang Diyos na makagagawa ng higit pa sa hinihingi o inaasahan natin sa pamamagitan ng kapangyarihan niyang kumikilos sa atin. Totoo na ang pagkabigo ay nagdudulot ng pagkadala. Ang kapalpakan ay lumilikha ng takot at ang pagkakamali ay naglulugmok. Hindi tama ang magkasala, hindi maganda ang mabigo, at hanggat maaari hindi dapat magkamali. Pero mahalagang tandaan na ang mga ito ay hindi dapat maging bilangguan ng ating buhay. Maganda ang paalaala ng Bible na ang Diyos ay makagagawa ng higit sa ating hinihingi o inaasahan. Siyempre, hindi naman ito palagi sa material at hindi puro personal, pero nagpapakita ito na may pag-asa pa sa kabila ng negatibong karanasan dahil ang Diyos ay Diyos ng posibilidad. Kung sinukuan mo na ang pangarap mo sa buhay, hindi susuko ang Diyos sa iyo. Habang may buhay ay may pagkakataon kang magbalik loob sa Diyos at magpasakop sa Kanyang layunin.
Ang mga negatibong pinagdaanan mo ay hindi kailangang mag-define ng buhay mo dahil pag nasa Diyos ka, may choice ka. Makakabangon ka sa pagkakalugmok, matututo mula sa pagkakamali, at makakaasang muli. Kaya, asa ka pa.